Duterte not hiding Quiboloy. O di ikwento mo sa pagong. <laughs> Yan po ang statement na itong si Bato de la Rosa na tahasang sumusuporta. Hindi lang suportado, eh talagang dinedepensahan niya pa itong si Quiboloy niya. Samantakin niyo, ito talaga ang pinakamalaking disappointment para sa atin, yung mga politiko, yung mga nasa gobyerno, na ang ginagawa ay protektahan at suportahan ang most wanted. Mantakin niyo ha, ulitin ko, ang kanilang sinusuportahan ay most wanted at napakaraming karumal-dumal na kaso. Meron tayong nabasa, meron tayong narinig na twenty twenty-one, uh, yun nga, twenty twenty-one pa kinasuhan sa U S atong si Quiboloy, pero dito sa atin, ngayon lang na twenty twenty-four. Na ang ibig sabihin, maliwanag, na meron talagang mga taong pumoprotekta. Meron talagang mga kababayan natin, mga nasa politiko, nasa pwesto, na protektado nga itong most wanted na ito. Ang tawag sa kanila ay protektor ng akusado. Hindi, protektor ng isang pugante. Hindi rin, eh, sabihin na natin, protektor ng isang kriminal. So ano ang ibig sabihin nun? Sino ba ang mga pumoprotekta sa mga kriminal? Natural, mga kriminal din. Hindi naman daw si Digong ang tumutulong dito nga kay Quiboloy para makapagtago. Hindi daw. Yan, yan ang uh, mariing binitawan na statement na itong si Bato de la Rosa. Senator Bato de la Rosa denies speculations that former uh, President Rodrigo Duterte is helping fugitive Apollo Quiboloy to hide from authorities. So, yon. Speculation lang. Pero defensive, syempre, tail wagging din ang ginagawa na itong isang ito, na si Bato de la Rosa. Hindi nga ba suportado or hindi nga ba tinutulungan ni Digong ang kanyang kaibigan para makapagtago? <laughs> Aka-haka ng mga netizens ay mukhang wala na dito sa ating bansa itong si Quiboloy at most wanted. Kung titignan nyo rin po yung ginagawang paghain ng warrant of arrest nga kay Quiboloy, abay pinupuntahan talaga ng mga otoridad sa mga properties ni Quiboloy na sigurado tayo na hindi naman yan pipirmit yan kung may kaso. Sigurado ang gagawa ng paraan yan para mas safe ang kanyang lungga, ang kanyang pinagtataguan. Sabi dito, alam niya yan na violation of law. Yan. Huwag na gawan-gawan ng istorya na kina, uh, kinakantong, kinakantong, kinakanlong daw nito si Marcos Junior Ah, nito si Pangulong Duterte, si Quiboloy. Alam ni Pangulong Duterte ang batas. Hindi yan mangyayari. So alam pala na itong si Digong ang batas. Okay. So sana alam nyo rin, um, Mister Bato de la Rosa, ang batas. Sana alam rin ng mga kasamahan nyo dyan sa Senado na pumoprotekta kay Quiboloy kung ano ang batas. Kung talagang hindi uh, tinutulungan nga natin si, si Digong, si Quiboloy sa kanyang lungga, sa kanyang pagtago, okay, good.
Ibig sabihin, may ibang tumutulong. Hindi kaya't ikaw yon, Mister Bato de la Rosa? Tingnan natin <laughs> kung anong mangyayari. Ano ho. Pero hindi na naman maganda itong statement na ito. Wala sa ayos. Lagi namang sala ang mga kaalyado nga nitong si Duterte. At yun nga, nakikita natin na defensive etong si Bato de la Rosa. Kahit speculation lang naman yun ng mga, mga netizen. At hindi natin masisisi ang mga netizen na isipin yun. Dahil yun nga, sanggang dikit si Digong at si Quiboloy.